Ditong pwedeng gamitin na uh, materyales sa ating uh, mga balisong. So, ayan guys, so, tignan ninyo. Meron siyang mga uh, sungay ng usa. So, alam naman natin kung saan natin ginagamit yan, mga bearing. So, ito pa guys, tingnan ninyo. Uh, ano to bro? Bala ng, ang tawag dito bro? Ba, <laughs> ito bo bomba. <laughs> Ayan. Ito bro.
Ano yan? Bala ng kanyon.
Ayan, bala ng kanyon. So, pwede natin gawing housing to. Nagbebenta ka ba? Nagbebenta?
Hindi, sir.
<laughs> Ay, sorry. Sorry.
Pang personalize ko lang eh.
Sorry. Ay, grabe to personal. So, di bale, papakita ko na lang sa inyo. O, mga pwedeng gamitin na uh, pwedeng gamitin na materyales sa paggawa ng balisong. Ayan guys ha, mga bearing, iba't ibang klaseng bearing. So, ito guys, mga uh, sungay ng usa. Ayan, sungay ng usa. Bibilisan ko lang to guys ha. Ayan, ang dami. So, dito tayo sa, ayan guys, uh, leaf spring ng Willys.
Spring.
Ayan. Willys yan guys ha. Leaf spring ng Willys.
Ano pa oh.
Oops! Ito naman, ayan, oh, buto ng kabayo. Horse bone. Ayan. Ito, anong tawag dito bro?
White boar.
Wild boar. So, pwede rin siyang pang, pang-decorate, no?
Pang knife, oh, tsaka pang tribal.
Oo, pang knife. O, ito. Kalabaw. Sungay ng kalabaw. May puti, may itim. So, ayan guys. Ang dami dito. Ito pa guys. Oh.
Ito, maganda tong ano ng balisong.
Hmm. Sandro. Oo, oh, no, handle, no? Uh, yung kapit.
Ivory.
Uh, ivory.
Ah, uh, sword piece.
Sword piece. Ganda nga, oh. So, ayan. So, marami dito, guys. <laughs> Ito, pag, oh, pwede rin yan, no? Oh, naku, napakagandang handle ng balisong yan. Ang tawag ulit dito, bro, no? Bro Joel?
Kapi.
Okapi.
From South Africa.
From South Africa. Imagine ninyo, no, na ganyan ang, ang kapit ng inyong balisong. So, yan guys. Pinakita ko lang sa inyo. <laughs> Yan, no. Ito yung gawaan ng itak at kutsilyo ni Bro uh, Joel. Yan. Dami niyan guys, oh. Pasilip ko sa inyo ito pa. So, yan. Oh. Mabilis na video lang yan guys, ha. Para sa mga balisong lover dyan. So, so bigyan ko kayo ng sample pala, no, ng gawa niyang, uh, gawa niyang itak dito. Yan guys. <laughs> Ano guys? Yan ang kanyang gawa dito. O, ano kayo ngayon?